Hello mga ka-farmers, ngayon napakaulang umaga ngayon. So mabuti ito dahil uh, merong tubig yung palay natin na tinanim na palay. At ngayong umaga rin ay gagawa tayo ng yung tinatawag na piitan ng baka dahil yung isang toro namin ay nasugatan yung kanyang paa. So kailangan gamutin. Kaya kukuha tayo ng yung sakal o pangkalkal ng lupa dahil gagawa tayo ng piitan ng baka. So medyo maulan pero kailangan natin gawin para hindi na lumala yung sugat ng ating baka. Alright, ito yung ating palay.
So ito yung gagawin nating piitan mga ka-farmers. So nagbubungkal muna kami ng lupa dahil dito ilalagay yung uh, poste natin para paglagyan ng yung piitan ng ating baka para hindi masyadong makagalaw yung baka kapag uh, ginagamot natin. So ito, itatali lang natin yung kawayan dito para magiging matibay ito.
Di ra na kiyaman.
Di ba?
Mahugot ra man asa.
Ana som. Eh, pailalom.
Ah, butter na.
Na. Ay gidubo man ni.
Iki kitaas bitaw ng P C.
Na, Sam.
Alam masulod na yung lawas diri.
Radyo sa dali.
Ana raman.
Usa ka gi adri.
Asa?
Gawa?
Oh.
Pagawas dili mayo.
Oh, sige, sige. Na. Hmm. Na.
Kasi patarik mo.
Ito na yung baka mga ka-farmers. Ilalagay na natin ito sa piitan dahil gagamutin natin yung sa likod na ay lalim ng kanyang paa mga ka-farmers dahil merong sugat. So kailangan na itong maagapan mga ka-farmers dahil meron ng uod yung kanyang paa. So kinakailangan uh, magamot agad ito para hindi na lumala at hindi masaktan yung ating baka.
Eh. Antay kay sikaran ka.
Hey!
Luday.
Hey! Hey!
Wala tong iyang P C, kubira tong sa ilong batay ba? Na?
Matay ki.
Na.
Hi.
Hey! Kuna diha dong.
He. Gahi ah. Gi.
Hey!
Di na siyang irog.
Hey!
He.
Eh, diha ka.
Sa panog kawayan. He. Gi. Sibog. He.
Hey!
Jik. He.
Kadag naman na.
Di pa malayo pa man diri.
Wala na ti.
Agi atar sulayan ng basi kira na siya muwitik.
He. Nikiugpos niya itlog. <laughs>
Kay kaya usaon ba ko ninyo?
Kay mabanti ni ron.
Dara itlog ray ko doon. <laughs> Hoy, sibog dito. <laughs> Itlog ni Kiyugpos.
Mapunggan mapunggan na ba dayo?
Oh.
Op, op, oh. Anong tataan ni ron?
Ulod.
Kung saon ka?
Oo, tambalon ka.
Tambalon ka kay
Hi. Okay ra. Waray kaso boy. Okay ra.
Ano brito?
Lagi.
Okay ra ta. Wala, gitambal ra, gitambal. Okay na, mana, usog na pud. Mara. Gila. Sangit. Tara. Ba nagtambal?
Ay mo.
Ano ka pula mo bisa?
Okay na, dali.
Ito.
Ala kay medyas.
<laughs>
Buting lawan niya oy. Kaon mo po.
Woo!
Kaya sundang ariyo. Kaya ako sumbalhinon ri akong oh, butasan.
Ah, gutom na. Kaya alas dose na. Mana.